Hello, hello guys. Tambay ako ng Marina. Ayan. Marina Seaside. Yo, kakain ako. Bumili ako ng tinapay sa Lolo at Dingdong. Oh, di ba? Tambay-tambay muna. Papakita ko pala sa inyo ang Marina pala. Oh. Tambay-tambay. Oh. Ayan, yan, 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 yan ang seaside. Oh. Wow, wow. Uy, may naliligo, oh. Nagbanlaw sila. Mabuti, maganda dito kasi dalawang banlawan dyan at saka doon, oh. Doon ang Marina Mall. Saan ba ang Marina Mall? Oh, nandoon ang Marina Mall. Oh. Yan ang karagatan. Ganon. Pinamutol na ang mga puno, oh. Wala nang masilungan doon. Dito ako sa ano, oh, sa buhangin nakaupo. Naglatag lang ako ng plastic ng lolo. Ganon. Kaya tambay tayo guys. Usap tayo. Ganon. Tara, kain tayo, kain. Kain tayo, tinapay. Tinapay ni Nonoy, tinapay ni Nonoy. Pandikoko daw. Pandikoko, pandikoko, sandikoko. Ito siya pala. Pandikoko ni Nonoy. Dingdong tayo dyan, oh, dingdong. Dingdong, dingdong. Sarap ng banlaw nila. Oh. Kalimutan ko magdala ng short. Maligo sana ako. Kala ko taglamig na. Pandikoko guys. Ah, mag-live ako, mag-live ako. Bye-bye, mag-live ako. Mag-live ako, bye-bye. Mag-live ako doon.